Hello guys! Hello guys! Hello! Good morning! Mega love shout out to everyone. Mega love shout out to all. Ayan guys, now guys, i-share ko sa inyo guys kung ano ang ulam ko ngayon. Okay. Ito ang aking kanin. At saka may ano ako guys. Utan, gulay-gulay. Oh. May gulay-gulay ako na may piniritong isda. May gabi, kalabasa, talong, alugbati, at saka may string beans din to guys. Oh, ito po ang aking ulam for this morning. And then guys, dumating na ang asawa ko galing sa Zamboanga at may dala siyang, of course, ang daing, ay bulad, buwad, tuyo, tuyo. Ay, maraming tuyo dito guys, oh. Tuyo. Yan. Tuyo. <laughs> Ang daming tuyo. At saka ito din guys, tuyo din to. Tingnan nyo guys. Pero pangbenta namin yan guys. Kasi baka magka-UTI tayo. <laughs> Magka-UTI tayo sa kakakain ng tuyo. And then guys, meron pa. Ito guys, oh. Dayok. Dayok. Tita Let's Dayok. Alam nyo ba guys ang dayok? Ano ito guys? Intestine. Intestine ng tuna. No? This is so yummy guys. Para siyang may pagka reddish. Kasi may ano na siya, may mga spices na suka, mga lamas, ayan. So, yummy na siya guys. Favorite ko to guys. At saka ito din siya guys. Oh.
Oh, wala pa tong mga spices. Wala pang suka. Pero yummy na rin. So, ikaw na ang magtimpla. Oh, ang dami guys. Ang dami niyang dala. Tsaka may ano pa dito guys. Oh. Hipon. Yan, hipon. Oh. Ginisang alamang. Ginisang alamang sweet spicy. Hindi ko pa inopin guys. Kasi ang dami pa ditong dayok. At hinay-hinay lang tayong kumain nito guys. Kumain ako kahapon, kumain ako pag dating niya. So ngayon, parang pass muna. <laughs> Pass muna kasi naku guys, ang ating high blood. Grabe to manghak maka high blood kasi maalat siya. At saka umaaligid-aligid ang high blood dito guys. Grabe ang daming inatake. At saka ano din guys, super init dito. So minimize muna ako ngayon <laughs> nito, pero kumain ako kahapon ng kunti. Then nung isang araw, kunti din. So ngayon, para makita nyo na kakain talaga ako nitong dayok. Masarap to guys, promise. Pakita ko sa inyo kung talagang kumain ba ako nito guys. <laughs> Masarap to guys, super. Kunti lang guys ha, kasi kumain ako kahapon. Ay, nadami. Promise guys, so yummy. Tingnan nyo guys. Ching! Kunti lang guys kasi maalat. At ang BP natin ngayon is mataas. Because of the heat, heat of the sun. Sobrang matamis, masarap guys. Ang dami mong kanin na mabibiktima. At saka itong walang spices, masarap din to. Kahit suka lang ilagay nyo dito guys, masarap na to guys. Ganyan lang guys. Tingnan nyo. Kunti lang guys ha. Grabe, yum yum talaga.
So, yan lang muna, guys. Kasi baka mag 200 na BP natin, simba ko. Simba ko intawon, Lord. Ang dami pa nito, guys. One, two, three. Then may alamang pa. May mga tuyo pa. May gulay. Magulay-gulay muna ako ngayon, guys. Na may tanglad. Kasi di na mapipigilan ang pagtaas ng ating BP ngayon. May gulay. My goodness. Gusto ko talagang kumain nito, guys. Pero paano ang BP ko? Kaya pakonti-konti lang. Minsan, once, isang araw, konti lang. Di gaya noon na hindi pa tayo HB. Every kainan, guys, ito ang iulam ko. Pero ngayon, matanda na tayo. Lumabas na ang mga high cholesterol, mga diabetes, nga na. So, minimize muna tayo. Okay guys, yan lang po muna for today. Share ko lang sa inyo ang dayok na super masarap. Oh, dayok. Oh, so yum yum. Super daming kanin, guys. At saka, nag-minimize din ako nito, guys, kasi ang bigas is so mahal. O, di ba? So, that's all for now. Bye-bye. Thank you for watching.